Pasok sa palarong pambansa ang pambato ng Nueva Ecija sa Central Luzon Regional Athletic Association o CLARAA kung saan nadomina ng mga kabataang Carranglangeños ang lahat ng laban na ginanap sa Tarlac Recreational Park sa San Jose, Tarlac. Nauna ang pagtapat sa Bataan sa score na 18-3, kasunod ang Pampanga versus Nueva Ecija na dumikit ng 10-9 at sinundan ng Zambales versus Nueva Ecija, tambak ng 13-1, kasunod ang Tarlac City versus Nueva Ecija na malayong umiscore ng 19-5. Sa paggabay ng kanilang coach na si Sir Virgilio Garcia ay proud na proud ang alkalde ng bayan na si Ogie Abad at bumati rin sa volleyball bronze medalist ng Baluarte Elementary School. Binati naman ni Vice Mayor Eric Manucdoc ang mga kabataan at inalala nito ang naging laban ng ilan sa 12 mga bata na nakasama noong nakaraang taon sa Palarong Pambansa sa Laoag. Sa panayam ng DWNE kay Coach Garcia, sinabi nito na kahit nahirapan sa bagong set ng manlalaro ay maayos pa rin niyang nag-guide ang mga ito para sa kampyonato dahil sa healthy mindset ng mga bata. Ang Carranglan Highlanders Nueva Ecija Mighty Generals Champion CLARAA ay nakatakdang lumaban sa Cebu sa July 11 hanggang 15 at sasamahan pa rin ito ng kanilang head coach na si Garcia na ayon pa kay Vice Mayor Manucdoc ay personal loan pa ng coach ang ginagamit para sa mga manlalaro. Masaya ang Vice Alkalde sa natamong tagumpay ng mga estudyante ng bayan ng Carranglan na lumalaban pa rin para sa karangalan ng Nueva Ecija.
Sa Carranglan Highlanders Nueva Ecija Mighty Generals, maraming maraming salamat po!
Para sa Balitang Nueva Ecija, Ninya Cayaban para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.